Para sa kinabukasan mo to, anak.
Upon seeing this video, sobrang natouch ako. Hindi naman maiiyak, pero natouch ako kasi bilang nanay, nararamdaman ko yung feeling ng nanay and nararamdaman ko yung feeling ng anak na mapahiwalay sa isa't isa. Okay, hindi ako OFW, so hindi ko alam yung kung gaano kahirap, pero yung feeling ng being a full-time mom and all of a sudden, may mga times tayo sa buhay natin na biglang kailangan natin bumili sa labas. I mean, yung medyo malayo, ganyan, kailangan natin may lakarin tayo mag-isa. Sobrang namimiss na natin yung anak natin eh. Yung ganong moment, siguro ilang oras lang yun o something like that, diba? Pero within same bahay pa rin kayo nakatira. What more pa tong nasa abroad, diba? Yung mga magulang na nasa abroad, gano'n nila kamiss yung kanilang mga anak. Sobrang saludo ako sa inyo doon sa mga magulang na yun. Pero syempre, bilang magulang, lagi nating iisipin, ano ba yung nararamdaman ng ating mga kids? Okay, like this, in this video, sobrang heartbreaking yung sinasabi ng bata na parang, paano na ako? So parang kailangan din nating ipaintindi sa ating anak, lalo na sa mga OFW, yung mga kailangan magtrabaho sa malayo, ayan, na magulang, kailangan natin mapaintindi sa kanila na kung bakit natin ginagawa to. Kasi mahirap na lumalaki yung mga bata, ang anak natin na walang gabay ng magulang. Iba kasi yung alaga, iba yung guidance ng magulang kaysa sa ibang tao, kahit sabihin natin na kadugo natin yan, iba pa rin ang guidance ng magulang. Like yung sabi niya, hindi ko naman nanay yun. Alam niya eh, dapat yung nanay ko nasa tabi ko. Dapat yung magulang ko nasa tabi ko araw-araw. Pero hindi, iba yung, alam niya, yung bata, alam niya na no, ang normal is dapat katabi, kasama ang nanay sa bahay. At pagtulog, kasama ang nanay sa pagtulog. Yung ganun ba? Pero hindi, kasi nga, nagtatrabaho sa malayo. Pero hindi natin masisisi kasi sa panahon niya, napakahirap ng buhay, di ba? So, kailangan natin mapaintindi yun sa ating mga anak. At the same time, intindihin din natin yung nararamdaman nila. At ipaintindi rin natin sa anak natin na kung gaano rin kahirap ang nagtrabaho sa abroad, <laughs> di ba, na malayo. So, ano lang, give and take lang. Kailangan kasi, actually, mahirap talaga, lalo na pagkabata, maliit pa. Mahirap ipaintindi yan kasi ayan yung stage na kailangan nagagabayan natin ang ating mga anak. So, yun, sobrang, ano, ang hirap nitong sitwasyon na. Saludo ako sa mga OFW na mga magulang na nagpapakahirap sa malalayong lugar para lang maitaguyod, mabuhay ang kanilang anak dito sa Pilipinas. Yun lang.